Hello, update sa Istana Villas, yung three-story townhouse. Andito ako, nag-reserve ako ngayon sa Charles Builder mismo. So, dito ko din kayo ipagre-reserve pag napili mo yung si three-story. Kasi di ba may Istana fifty-eight tayo. So, nag-commute lang ako para maaga ako makarating. five A M na alis ako ng bahay para pag-open ng office, andun na ako. <laughs> Di, mapipilian ko kayo ng magandang available unit. So, dito muna tayo sa bahay. Okay na kasi ang model house natin. May, may model house na dress up, may mo-, model house na deliverable. Si Charles kasi is puro bare type yan. So, ito siya. Tatlong palapag siya. Ang ganda nito. Kung nag-iisip ka ng gastos ngayon tapos hayahay later, hindi ka na kasi mag-e-expand. Hindi ka na talaga magdadagdag pa ng palapag. Ito, naka three palapag na siya. Kung madami ang family natin, family member, may mga anak ka, ayun, may mga corner pa. Ang ganda. Kaunti pa lang ang benta dito, kaya dagdagan pa natin yung <laughs> benta ko. So, ito yung deliverable. Half-covered carport din ang itsura niya. Ganitong ganito ang deliverable natin. Medyo hindi pa linis kasi hindi pa sila tapos mag-cleaning. Ah, pumunta lang ako para makapag-vlog ng advance. Ito ang ating, um, service area. Merong hagdanan ng exit, fire exit yan. Full toilet and bath, mataas ang ceiling, solid, solid po ang hagdanan, hindi siya bakal. Yung mga steps na yan, buhos po yan, semento talaga. Ito yung unang palapag, sa, at pangalawang palapag ito. Ayan siya. Makinis na ang ano natin, for pintura and partitions, ready na ito. May toilet and bath ka din. So lahat ng floor dito may toilet and bath and meron tayong exit. Ito oh, fire exit kasi tatlong palapag tayo. Required yan sila. Ito, full toilet and bath. Akyat tayo sa taas. Buhos din ang sahig. Hindi yan bakal, as in semento talaga yan. Ito yung pinakataas natin. Okay yung space niya, malaki ang space. So sa bintana, may bintana sa side na to. Ayan siya, hatiin mo. Ay, may, may bintana din doon para sa fire exit. Full toilet and bath din ito. So tatlong palapag. Tatlong palapag talaga, as in tatlong C R. Each palapag may C R. Maganda tong paupahan pagdating ng panahon. Kung dalawang bedroom each palapag, so may meron kang six-door apartment. Oo, kasi maganda location nito eh. Pinakabungad lang to ng Istana Tanza. Malapit sa gate, walking distance siya actually. Maganda location. Maganda rin ang price. Kaya ang hinahanap natin dito is yung mga naghahanap talaga ng tatlong palapag. Naghahanap ng mas malaking bahay para sa family, comfort ng, um, to- full toilet and bath each palapag. So kung ito ang hinahanap mo, kindly message me kasi napakaganda pa ng mga location na available.
Daily ang reservation ko. Pumupunta ako sa main office para ang mapili mo is yung pinakamagandang available sa inventory at sa mapa. Kung sunrise man yan, near, near main entrance. Okay na po pala ang ating, ah, model house na nakadress up. Yun nga lang, si ate sa taas hindi pa tapos maglinis. So, babalik ako dito para ma-feature ko naman yung dress up unit. Para nakikita mo ang inspiration pag, ah, ma'am, ganito na pala pag okay na pala ang C R, may mga gamit na pala sa baba, sa second floor, ganyan pala ang pwedeng gawin. Ito, mabilis lang din tong mauubos kasi open na si, si S M City Tanza. Yan ang reason bakit sobrang bilis ng bentahan ng mga project in Tanza, Cavite. Kasi by next year, puros na po kami Naic Cavite. Tumataas ng tumataas ang presyo ng mga house and lot. So, pag may mga available, check nyo, decide, reserve, para hindi na tumataas ang value ng bahay. Pag nag-reserve ka, stop na ang price increase niya. Pero habang hindi ka pa nagre-reserve, yung mga susunod na bloke, magkakaroon niya ng price increase. Ganyan talaga po ang kalakaran sa real estate. Ayan po. Ito si Istana Tanza Villas. Ang computation, gagawa ako ng separate video. Bale, susunod ko yung video sa sunod para ma-explain ko ng mas mahaba kasi around five minutes na kasi ang vlog sa bahay pa lang. So, separate ang discussion <laughs> natin sa computation para mas ma- mahimay ko siya ng hindi ako nagre-rush. So, abangan mo na lang yung next vlog. Kindly subscribe para ma-update ka palagi.